Hello, assalamualaikum, magandang araw sa inyong lahat mga kapatid. And for today's video mga kapatid ay share ko naman sa inyo ang aking pagluto ng ESKABETCHE dahil may natira po kaming uh, pritong isda ngayon araw. So, uh, sayang naman kung hindi ko ito lulutuin ngayon. So, ito yan, uh, ito ang lulutuin natin ngayon, ESKABETCHE. Ayan. So, ayan, magpapainit na tayo ng kawali at maglagay tayo ng mantika. At ngayong mainit ng ating mantika, ilalagay natin ang ating luya. Ayan. Ayun, medyo lumalabas ng kanyang amoy ay sunod na natin ang ating sibuyas. Maraming sangkap, mas, mara, mas masarap. Ayan. Meron tayong garlic. Ayan, garlic. Ayan, at medyo malambot na ay lagyan na natin ang ating carrots. Ayan, at pagsama-samahin na natin ang ating mga gulay mga kapatid. Marahil hindi man tayo magkakaparehas ng pagluto ng ESKABETCHE, ay ito naman sa amin. Kahit uh, wala masyadong sangkap, ay kung ano lang ang meron, yun lang ang aming, uh, yun lang ang aking ginagamit. Ayan. At ito naman yung uh, green bell pepper at zucchini. Nasa sa inyo ang gulay na inyong ilalagay. Dahil ako, pag kung ano yung available sa bahay, ay yun na lang ang aking ginagamit. So, ayan. Hindi na ako naggamit ng kamatis na dahil mayroon din akong tomato sauce na ilalagay. Dahil uh, hindi na ako naggamit ng kamatis, ay ito na lang yung diretso kong gagamitin. Dahil ito lang yung mayroon kami. So, ito na yung ating ilalagay. So, linagyan ko ng konting tubig ayan, para magiging sabaw. Ayan, halu-haluin lang natin. Ayan, lagay ko ng konting vinegar. Ayan, tapos ang ating fish sauce. Ayan. Kung gusto, kung gusto niyo naman ng medyo matamis at sweet, mag-add kayo ng sugar. Konti ng sugar. At meron tayong black pepper, paminta. At syempre, may panlasa tayo. Ito ay Knorr chicken powder. Konting asin, yung sakto lang. At mag-add lang ako ng kalahating basong tubig. At haluin natin hanggang sa makuha natin yung tamang gusto nating sabaw. Ayan.
Ayan, madali lang naman ito lutuin mga kapatid dahil mga gulay lang yung ating kailangan lutuin. Ang ating isda ay tapos na siyang uh, iprito. So, ilagay na natin ang ating isda mga kapatid. Bismillah. Ayan. Mashallah. So, napakadali lang. Tapos kung gusto nyo ng medyo malapot, ay pwede kayong mag-add ng cornstarch. Tunawin, tunawin nyo lang sa malamig na tubig. Ayan. So, ayan, napakadali lang. Uh-huh. Ayan, tamang-tama na yung ano niya, lapot niya mga kapatid. So, gusto ko pa ng mas malapot pa ng konti at saka may sabaw. So, mag-add tayo ng cornstarch. Ayan. Para naman, ano, medyo malapot ng konti. So, ayan. Baliktarin natin na isang beses. Mashallah. So, ayan. Luto na mga kapatid. Uh-huh. So, ayan. Hanggang dito na lang mga kapatid. Kung nagustuhan niyo ang aking video, ay please naman po, paki-follow, paki-subscribe, at pakipindot na rin po ang ating notification bell para lagi po kayong updated sa mga susunod ko pang video na i-upload. Thank you po and thank you for watching.